Dini sa Magsasay Park mga ka-Victorios, dili na ka-display ang mga nagkadaiyang mga panimalay sa mga lain lain tribo dinhi sa atong lungsod sa Davao. Atong talawon ug bisitahon ang matag usa mga Pinoy anan sa mga lain lain tribo sa atong dakbayan sa Davao. Tara. Tara. Atong ipakita ang mga balay sa mga nagkadaiyang tribu dinhi sa Davao City. Kini moniang Maranao Tako kayo ang ilang balay din sa Magsaysay Park Kung nakita ninyo doon muski na ngunit siyang balay sa Maranao hindi sa Magsaysay Park Gabaw City niyo ang malay sa pangsasama oral clinic kawayan Up, bangsa akan. Usap ang balay sa bangsa Iranon. Kini sa mga magin denawon kapag sina si Luca mo rin compound orang ay pero walay karon lang kini sa panahon sa kadayawan Ngunit ang balay sa mga magin dawon po na sila mga magin stay sa panahon sa kadayawan sa nabaw Sama sa masabla mga Iranon, di na sila magstay. Ang mga, mga representante sa mga Iranon, din hapon magstay sa kanilang mga panimalay. Ang nasab kita sa Bagubo, Tagabawa. sa mga balay sa mga mating salo. Malay kita ang design sa mga balay design dari sama tiksalog dapat yun nga mga similar item nga makitaan o sa line drive na ni ah walang sumus ni sim lang ikaw ang lagi mo paan po ka taga matiksalog sa taga tribe ah ito na interview si miss representante sa matiksalog rin na rin ang display sa dia, mga similar item kita sa Pitoy Alan, Balay, sa mga Tribong Ata. din ang ilahang design sa ilang balay at sa mga pinag-alan dito sa tinuod din ng mga balay sa mga tribong ata Huwag so, niya ang design silang mga panimalay. Ito ang kugo ng atop. Panit sa kahoy ang mga bumbo. Ito yung mga kawayan ng mga part ginagamit para sa likuranan, sa Apan kini high tech lang, kailangan ay kuryente. Kung dito silang bukid, wala gilis kuryente.

Dili pod igang ang mga gamit nga gi himo. Oh, ayan. Pangisa, may dog bamboo.